Yan, what's up mga kaaloy, mga master. Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon mga kaaloy ay gagawin na natin yung mga awning na nabanggit ko sa inyo nung kahapon na
Ito hindi ito baliktad.
Okay na yan. May sliding. Ito na yung mga kaaloy. Yan. Ayan, may dalawa anong sliding sa baba. Apatan, may awning sa taas. So magkaiba lang size kasi partition ito ng kwarto. Mas maliit itong nandito banda sa ano. Yan. Pero kung titingnan mo, parang buo yung ano nito. Buo yung sliding. Ang sukat ng awning na actual na natin yan, yung sukat ng awning mga kaaloy. Dalawa-dalawa ano lang. So dalawang 36 916 by 11 916. Apat na piraso. Yung isa naman, yung dalawa, 27 38 by 11 916. So pareho ang height. Kung gagawin natin mga kaloy, unahin natin pagputol yung mahaba para pag may ritaso, magamit natin doon sa maiksi, ano? So ito na yung ginawa natin kahapon, ni-repair natin kahapon na meter stick natin. So malinaw na, di ba? So i-bolt in na ito. Let's bolt in. Yan. Ayan. So ito yung purpose ng mga kaloy para mabilis yung pagputol nga natin. So unahin natin yung 36 916. Kailangan natin ay apat-apat. So ilagay natin sa 36 916. Oh. 36 916. So una natin pagputol yung perimeter frame. Yan o. Ayan kagandahan niya mga kaloy, 36 916. Yan, nakasit up siya sa 36 916, di ba? So habang ginagawa ni Pato yung mga sliding, na-symbol niya, hindi ko na lang pinakita sa inyo yung pagputol niyan. Kasi ganun din naman yun, may mga ano na ako dyan, may mga video na ako na. Ito ang pinakita ko sa inyo, itong purpose natin ngayon nga yung nagtatanong nga kung anong ginagawa natin, paanong ginawa natin yung panukat natin. So ito na yun. Ganito ka basic natin gagawin yan. So unahin natin pagputol yung perimeter frame. Sa mga hindi pa nakapanood na mga kaloy, kasi mayroon akong video na nakaraan. Kung may nanood na, o di para sa hindi nanonood lang ito. Pero kung gusto niyo yung ulitin, ipanoorin niyo na rin hanggang dulo para malaman ninyo kung ano yung materialis na ginagamit ko dito sa panukat natin. Ato, pato.
Billboard na lang.
Ha?
Billboard.
Ano na?
Palitan natin ng malaki din.
Loose thread? Huwag mo kasi baka higpit-higpitan. O palitan mo. Tama, higpit nga lang kasi nalulus thread yan kapag ano. Ayan. So, apat na kailangan natin kasi dalawa-dalawang set yan. Apat na perimeter. Ayan. So, putol tayo apat agad. So, ganun kabilis pag nagputol mga kaloy, di ba? So, ito, ino natin na 36 916. Eh, check natin dito mga kaloy kung sakto ba yung 36 916 natin. Kasi may problema nga kahapon yan, di ba? Ayan o. 36 916. O, di ba? Ganun kabilis yan. Tapos, naggalaw nga pala konti. Naging 5/8. Kailangan kulang sa higpit pala mga kaaloy. So ano natin, ulitin natin para sure. May 116, umusog siya ng 116. Diba? Ganun lang kabilis. Nakulang lang sa higpit mga kaloy. Kailangan mahigpit talaga yung pagkano natin para pagtutok natin hindi siya nausok. So ang sunod natin ay 2738. Apat din na 2738. Ka-perimeter muna tayo mga kaloy, 2738. Yan. Sheet ng 2738. Oh, ito yung magamit natin sa patayo.
4. Ayan. So tapos na agad yung dalawang set natin, apat-apat na. So ang gagawin natin ay sa patayo na naman. Ang sukat ng patayo niya 11 9 16. So itapat natin ng 11 9 16 dito. Maiksi. Okay, malinaw na malinaw ng ano natin, metro. Di katulad nung nakaraan nga ang labo, nagkakamali tayo. Yan. So walo kailangan natin na 11 9 16. Ayan. So yun, ganun lang kabilis, di ba? So natapos natin yung perimeter dito tayo sa panel. Balik tayo sa panel. Unahin natin mag-list tayo rito ng 5'8 sa height, 5'8 sa lapad kasi ganun lang talaga ako mag-list. Hindi ganun kalakihan mga kaloy. 5'8 5'8 lang ako.
Tingnan mo, Kuya Dan. Tingnan mo.
Oh.
Okay lang. Sige, tingnan.
Ayan, eh, sandal mo na. Oh, sandal mo na. Tapos ngayon, yung 36 9 16, mag-list tayo ng 5'8, magiging 35 15 16 na lang yan. Oh. Unahin pa rin natin mahaba mga kaloy, no? Laging ganun, unahin natin mahaba. So, dito tayo sa perimeter, panel. Mga kaloy, oh. Bigyan ko muna sa papa ko mga simbolin niya.
Ayan. So yan, apat-apat uli. Apat na 35, 15, 16. So, oh, tapos itong 27, 3, 8, apat din, magiging 26, ano na lang to, list 5, 8, magiging 26, 3, 4. Oh, 26, 3, 4 tayo. Yan. Pag nasit ka, kaysa isa-isahin natin pagputol mga kaloy, pag gumagamit tayo ng metro, kaya putol natin isa, di ba? So ang tagal noon, suguhit ka na naman, di ba? Isipin mong kada ganun mo, isa, ang tagal noon. Mas maganda yung may ganito tayong ginagawa. Tuloy-tuloy, basta pare-parehong sukat. Oh, apat, tapos. Apat. Ayan. Tapos sa height ulit ng panel ay ganun yan ang list natin dito, 5'8 din. 11 and 16, magiging ano na lang ito, 10, 15, 16 na lang ito. So 10, 15, 16. 8 piraso kailangan natin dito. So putol tayo ng 8.
O, di ba? So, ganun kabilis ginagawa natin yung apat na ano, ganun lang kabilis.
Ano, baklasan talaga to?
Tapos kantumisahin na natin yan. Hindi na po, hindi na yung pato, yun yung assemble.
Ah. Sige.
Ngayon, mayroon akong video dyan kung paano na naman tayo mga tumisa niyan. Kung gusto niyo panoorin, i-scroll niyo lang yung ano ko na may ginagawa rin akong DIY doon para sa pabilisan naman sa pag 45 degrees. So hanapin niyo na lang doon. Ngayon, kung hindi niyo man makita, mag-comment lang kayo sa video na to para ma-update ko kayo kung anong diskarte na naman sa pagkantumisa. So ngayon, ang purpose ko ngayon ay yung pinakita ko sa inyo yung meter stick natin na ni-repair at saka yung pagpuputol ng mabilisan. So no? Yung mga nagtatanong kung paano, anong ginawa ko rito, ito tanggalin ko na to mga kaloy kasi tapos na tayo magputol. Yung sa mga nagtatanong kung paano ko ginawa, yon may napaliwanag ko na sa inyo kahapon. At ito nga, nagamit na natin ngayon na napaka ganda na gamitin kasi malinaw na. Hindi katulad dati nagkakamali tayo sa kada isang guhit, di ba? Ito kasi malinaw, bagong-bago, malinaw na. So yun, abangan nyo lang sunod na video mga kaloy. Sana panoorin nyo hanggang dulo itong video na to para may mapulot kayong magandang idea regarding sa pagpuputol ng mga gawain natin sa aluminum, ano mabilis ang trabaho. Ito, kahit na mag-isa ka lang, basta ganitong gagawin natin, makakarami tayo paggawa. Sigurado akong ano. Basta gumawa lang kayo ng ganito mga kaloy. Bahala kayo kung ano, pwede kayong gumagawa ng ano lang, diskarte ninyo kung paano, anong materialis na gagawin ninyo. Sa akin, idea lang na yung materialis na pinakita ko sa inyo kahapon, ito na yon. Diba? Napakagandang gamitin. So, quality. Pare-pareho talaga ang putol. Hindi ka na kailangan magbabawas pa. Kaysa metro kasi, gagamit tayo ng ganito, minsan hindi pa natin masakto, kaya na kiskisan pa natin, di ba? So ito, isang putol na lang, diretso na yan, matik na yan. Ayan. Hanggang dito na lang itong video mga kaloy. Sana may mapulot kayo magandang idea. At saka panoorin nyo hanggang dulo. Ayun. Para mag-assemble na rin kami ni Pato. Ayan, si Pato, busy-busy. Ayan, sliding sa kanya. O, papaalam mo na, Pato. Ayan, bagong ano natin yan, import.
Import.
<laughs> Ayan, paalam sa inyong lahat dyan.
Import na hindi marunong.
And God bless us all. Bye-bye.